Ay, hello, Madam Arman.
Ay, hello.
Pwede
Ah, sige, okay.
Yan, maraming salamat.
Salamat po.
Ay, tsaka pa-video greet nga po, Madam, kasi magpo-birthday po ako ngayong February. Sige na, isang beses lang. Pa-video greet lang po.
Ah, shout out kay Javier. Lagi kang mag-ingat. God bless. Ah, ayun. Ingat po. God bless.
Tsaka isa pa po yung ano yung mama ko, pa, pa-video greet din.
Ay, teka lang. Kailangan ko to. Kailangan ko mag...
Oo. Hindi kasi,
May, hindi, inaharap na ako ni Derek. Eh. Pasensya na talaga.
hindi kasi magbo-birthday po kasi yung mama ko ngayong ano, February fourteen. Baka naman.
Oh, sige, sige.
Parang gift ko na rin sa kanya. Yan. Ang pangalan niya is Teresita.
Oo. Shout out kay Teresita. Happy birthday. Ingatan niya po yung kalusugan niyo. Ah, basta, ayun lang po. Lagi po kayo mag-iingat. Nagkakaedad na po kayo. I love you po.
Ayan. Maraming maraming. Ay, isa pa nga, madam. Yung ano pa yung kapatid ko.
Baka pwede naman kasi may inaharap na ako ni Derek eh.
Isang beses na lang.
Hindi ko pwede lang sana.
Ano ba yan? Nag-iinarte ka, hindi ka naman masyadong sikat. Kabago-bagong pangalang artista. Tsaka extra-extra ka lang naman eh. In the first place, hindi ka naman kagandahan, tapos nag-iinarte ka ng ganyan.
Ay, wag kang ganyan. Napaka... Ay, hindi, di ba, na, na, hindi, lahat naman ng request mo, binigay ko naman sa'yo, di ba?
Video greet lang hinihingi ko. O, tatlong video greet lang yun, madam.
Ay, wag kang ganyan. Sumusobra ka na. Hindi magandang ganyang attitude nyo. Sa totoo lang. Ma- mali ang ginagawa mo, anak.
Napaka...
Mali ang ginagawa mo. Alam mo, nagre-review nga ako din. Kailangan na kailangan din. Ayoko mapagalit, mapagalitan ng direktor.
Madam, masama bang hangaan kita? Hinahangaan lang naman kita, kaya ako nagpapa-video greet eh. Kung ayaw mo, di wag. Alam mo naman kagandahan ka.
Ba't kanya ka magsalita?
Mas maganda nga ako sa'yo pag na-make-upan ako ah.
Ha? Kapal ng mukha. Ako, huwag mo kong gaganyan. Ha? Sige.
Sino ka ba? Alam mo ah, alam ko ka.
Ha? Sumusobra ka!